Okay, welcome back mga tol dinhi sa atong Swertres Guide. So, July thirty ta. July thirty, okay? So, basi makakuha tag insakto nga combination karon sa July thirty, okay? So, recap sa ta sa atong resulta sa July twenty-nine. Sa July twenty-nine is four nine six sa two P M. five P M is uh, nine three eight. nine P M is um, five eight four. So congrats ani sa nakabalik ani. Sa nibalik ani daog siya. Sa nakarambol ani daog gyapon, okay. So congratulations sa mga nakadaog sa atong Paswertres Guide, okay. So dinhi ta sa atong pasakay combination. Okay, dinhi sa atong pasakay combination sa July thirty ay mo kumpiyansa kay basi makuha na atong insakto nga combination karon. So atong pasakay combination is nine zero seven. Parisan pud nato sa eight zero eight. Okay. So combination nimo na. Kuha ka din isa, is duha, duha, isa. Okay. So parisan pud nimo combination nimo sa atong missing, natay missing na missing one two seven. one two seven atong missing. So combination lang nimo na diya sa atong pasakay combination, okay? So dinhi din ta sa atong mga best combination. Natay combination nga mga best kayo, okay? Sayang kay niyo minus din to ni siya. Minus four minus nine, five sus. Pattern na baya kay ta unta. Pattern na kayo. Grabe na ka pattern pero sayop ko analyze. Okay, so proceed ta sa atong mga combination. Dili lang ta magkumpiyansa sa double. Basin mag-double, di ta magkumpiyansa sa double nga three three zero. Basin mamitsa siya. three three zero ay magkumpiyansa na. Okay? So combination po nimo one three zero. Okay? thirty-one ug thirty ay magkumpiyansa. Coding na to, date coding na to na. Date code. Ay magkumpiyansa na tong date code, okay? So basi mag-code ba, mag date code siya, makuha ra nato insakto nga combination, okay? Or i-slide nimo siya three three one. Okay gyapon na siya. three three zero slide three three one, one three zero.
Okay, proceed ta sa atong mga another combination. So napuntay doble nga isa, may mo kumpiyansa sa doble nga isa. nine nine, balik kina ako naghatag nine nine six, nine nine five, nine nine eight. Ay mo kumpiyansa labi gini kaniyo. Ay mo kumpiyansa, okay? So dinhi ta sa atong best combination. Itong combination sa July thirty, two P M, five P M, five P M, okay? two P M, five P M ra ni siya. Pag mutaya mo sa nine P M, testingin na lang ninyo. Lausan. But atong kuha na ni, right siya two P M, five P M atong pattern sa atong best combi. So natay combination nga una nga seven one zero rumble. Okay, seven one zero. Testingin ninyo na base makuha na ito ng insakto nga combination. Sunod na dayon tay two zero eight rumble. Okay? Testingi. Testingin ninyo na base makuha na ito insakto nga combination. Sunod na dayon tay kani mo pinaka the best na ko nga kombi. Best kayo na ko nga kombi. seven zero eight. Best kay na ako nga combination. seven zero eight. Parisan dayon nimo siya um, seven zero two. Ay mo kumpiyansa na seven zero two. Okay? seven zero two basi makuha ato insakto nga combination. Okay, so dinhi na lang ko kutob. Salamat sa inyong pagtanaw. Mura na atong Swertres Guide, Swertres Update. So good luck sa atong tanan. Bye-bye.